Hello po sa lahat. Ah, di ko nga rin alam kung matutuwa ako or, or maiinis dito sa katanungan ng isa nating masugid na follower. Ah, feeling ko kasi ako yatang pinapatamaan. Hindi, joke lang. So, hindi naman ako, ano to, hindi naman tayo personal pagdating sa mga tanong ng ating mga ah, TikTok followers. Pero, ah, pero magbigay lang ako ng punto rito. So, ako naman, ah, I take this ah, question seriously. Na kasi hindi dahil tayo ay apektado dyan, ay hindi na natin pag-uusapan, hindi po. So, kasi ako naman as a lawyer, ah, baliktad naman. Ito kasi, ano eh, ah, malakas daw ang boses. Ako naman, malakas ang boses ko, pero ah, para lang gusto, like for example, nasa klase ako, malakas yung boses ko para gusto ko yung mga, ta- mga estudyante kong nasa likuran, eh maririnig po nila ako. Or kung halimbawa ako po ay naging speaker sa isang ah, event, so magsasalita ako, so minsan talagang nilalak sinasadya kong lakasan ang aking boses para marinig po hanggang ah, doon po sa dulo. Pero kung kinakausap ko yung isang tao, like tayo dito sa TikTok, di ba? Pag napapansin nyo, yung paraan ng pagsasalita ko, eh, medyo mabagal and minsan malumanay kasi gusto ko kasi yung approach natin eh para lang tayong nag-uusap. So sa punto ko naman, bakit naman ako sisigaw or lalakasan ang aking boses? So, bakit galit ba ako sa inyo para lakasan ko ang boses ko, di ba? So, anyway, uh, balik po tayo dito sa katanungan ng isa nating masugid na follower. So, basahin po natin. So, sabi niya, sa office namin mismong si attorney ang namamahiya. Lalakasan niya ang boses niya habang sinasabing mga mali mo to the point na malakas boses niya malayo pa lang papunta mismo sa'yo. At di yan papansinin ng H R. So, tama po ba? So, sasagutin po natin directly yung tanong niya. Walang personalan ito. And hindi ko rin sinasabi na kung malakas ng boses mo, eh, hindi na rin tama yon. But then again, ang punto lang natin dito, hindi yung kalakasan ng boses, kundi yung terminolohiyang ginamit na namamahiya. Ko, so, kung isang lawyer or abogado ang namamahiya or nang-insulto ng kapwa niya sa trabaho sa pribadong sektor, may iba't ibang posibleng pananagutan, depende ito sa konteksto. So, unang-una po dyan is ang tinatawag nating labor law or employment aspect. Kung ang empleyado siya, kung empleyado siya ng isang pribadong kumpanya, ang kanyang pagmamaliit o panlilibak ay maaaring ituring na una, serious misconduct, sapat na basehan para sa disciplinary action hanggang dismissal. So that is contained in Article uh, two ninety-seven ng ating Labor Code. Pangalawa po is uh, that would constitute harassment or act of discrimination na maaaring magresulta sa administrative case sa loob ng kumpanya. So pangalawa po dyan is pwede po siyang uh, haharap sa kasong civil or magkakaroon siya ng civil liability. So maaari siyang idemanda ng damages sa ilalim ng Civil Code under Articles nineteen, twenty, and twenty-one kung napatunayan na una, nilabag niya ang karapatan ng isang tao uh, pagdating sa dignidad at respeto. So pangalawa is nagdulot ng mental anguish, uh, besmirched reputation, at social humiliation. O maaring humingi ng moral damages at exemplary damages ang kanyang biktima. So pangatlo is uh, pwede ring haharap siya sa criminal liability kung ang panlilibak ay ginawa ito sa publiko. So una po dyan is yung tinatawag nating oral defamation or slander under Article three fifty-eight ng ating uh, Revised Penal Code, or pwede ring grave oral defamation kung matindi ang insulto or simple uh, oral defamation kung ito ay magaan. Kung nakasulat naman ito sa social media, ito ay pwedeng tawaging uh, cyber libel or pwede ring libel under Article three fifty-five ng ating Revised Penal Code. So, pang-apat po dyan is yung tinatawag nating professional or ethical liability sa kanyang legal profession. Kasi bilang isang abogado, siya ay saklaw ng Code of Professional Responsibility and Accountability or C P R A twenty twenty-three na nakasaad sa Canon two sa proprietor, propriety o na dapat maging kagalang-galang at iwasan ang asal na nakakasira sa dignidad ng aming propesyon. So, nandyan din ang ating Canon four. So, nakasaad din sa ating Canon four ang competence and diligence na bilang isang abogado, hindi dapat gumamit ng intimidation or insulto or maaari siyang isumbong sa Integrated Bar of the Philippines or I B P or sa Supreme Court para sa disciplinary action na pwedeng magresulta sa suspension or disbarment.
So I hope maliwanag po yung ating paliwanag sa inyo. Kasi minsan yung mga ano na rin natin eh, yung mga followers din natin, nag-expect sa atin na tayo ay matindi. Or I mean yung mabigat yung uh, pagbanat ng mga salita para tayo ay, siyempre yung mga in-expect nila sa isang abogado pag uh, nag-highlight ng isang punto ay yung mababa yung boses, eh paano kung matinis talagang boses niya, di ba? Paano niya ngayon bababaan? Or gusto nilang nagagalit, eh tayo naman, di naman natin personality yon. And wala naman po akong dahilan para magalit po sa inyo. Lalo na ngayon dito, dito tayo sa social media. Bakit naman ako magagalit sa inyo? Eh, pakikinggan nyo pa ba ako kung ako ay magagalit? Kasi ewan ko rin minsan sa mga taka, taga-panood natin, eh, nag-aantay sila na tayo ay magalit dito sa ating TikTok account. So ako naman, uh, bilang isang abogado, hindi kasi ganun ang thinking ko. So pasensya na kung kayo po ay hindi ko nasasatisfy ang inyong kagustuhan dahil yun nga, gusto nyo akong nagagalit dito sa aking TikTok account. Eh hindi ko naman personality po yun. Okay, so anyway, uh, maging sino pa man na lawyer yan, basta kahit minsan kailangan talaga ding taasan ng boses kung tayo po ay uh, we are highlighting a point. Pero yung to the extent na pahiyain mo yung isang tao ay hindi po rin uh, tinotolerate yan ng ating batas uh, regardless of your profession. Kasi dito sa punto na to, abogado kasi ang naka-highlight eh, yung attorney. Pero sa opisina natin, uh, regardless of your position, uh, lawyer ka man or hindi, yung namamahiya ay hindi po tama. So balik po tayo. So dahil dito, ang in-highlight natin ay abogado, so ang abogado na naninira or namamahiya sa pribadong sektor ay maaaring maparusahan sa loob ng kumpanya. So pwede po yung uh, suspension or dismissal, or pwede din namang uh, mademanda siya sa korte at haharap siya ng civil or criminal case. At maparusahan bilang abogado, pwede rin naman ito in the form of uh, disciplinary action or disbarment. So I hope um, napaliwanag po natin ng maayos uh, para sa katanungan ni Miss Me na talaga namang ramdam mo. Dito pa lang eh, ramdam na ramdam mo ang kanyang, ewan ko, yung siguro na to the point na eto, uh, nasa harapan siya ng maraming tao at napahiya yung kanyang uh, damdamin. So, siyempre tayo naman, di ba? We are naturally uh, yung timid, di ba? Yung pagpunto na pinapahiya ka na, so you cannot contain it by yourself. Uh, minsan, uh, yan, natanong na niya tuloy sa atin. So sa atin mga naman mga kapwa abogado, di naman kailangan na pag nag-highlight po tayo ng punto, eh, kailangan nating sigawan yung isang tao. So hindi naman po tayo nasa kung ano man yung platform na kailangan nating taasan ng boses natin. So I hope nasagot po natin ng maayos. So Attorney Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli. Follow, like, and